Na si Kapugi. Paano kaaga pa? Good morning, good morning, good morning. Eh, kung yun? Walang yan. Ay di, maaga pa. Ngayon, parang kasarap pa bumiyahe ah. Aga pa nga rin. Hindi ako babiyahe muna. Para naman mamaya ay may madalang pasalubong sa aking mga anak. Para mamaya pag uwi ko, tuwan-tuwa na naman. Pero bago ako bumiyahe, di kahapon na hindi ako nakabili ng ano eh. Kahapon na hindi tayo nakabili ng ulam. Ay siya, bibili muna tayo. Para makatikim ulit ng baboy ang aking mag-iina. Gawa ng kahapon ay wala. Sarado kahapon ng dalawang tindahan. Ewan kung ba't gayon. Hindi naman ako makapunta ng palengke. Ako'y tinanghali. Ngayon ako muna ibibili ng ulam. Tapos pabiyahe ng konti para may madalang pasalubong sa aking mga anak. Yun, bukas na. Ulaman. Siya, tayo bibili. Yun. Are, are. Pabili nga pong laman. two hundred.
Ate, sa kakarga to?
Wait lang, kuya. Hinihintay ko pa. Kulang pa ako ng two seventy.
two fifty. Pamperito.
Kulang ko pa two seventy.
two fifty pamperito. Laman ba?
Laman. Anong guard, boss?
Pamperito. Lahat. Yun, makabili na tayo. Yun. Aray, ang ulam. Pamperito. Oh, tawa na naman ang mag-ina. May ulam na naman. Ah, ah. Ay kahit naman ako. Tapos may gulay. Prito yan eh. Ya, dadalhin ko muna sa aking, sa aming bahay. Tapos eh, ako'y babiyahe. Yun. Nandun na tayo sa bahay. Dadala natin ang ulam. Lalagay ko muna sa rep. Yun. Tara. Babiyahe na. Babiyahe na tayo ngayon. Pagpasukan, tayo mag... Uh, pag may sumakay sa atin na estudyante, libre. Para naman uh, pandagdag ng baon nila. Gawa ng mga estudyante, eh, ramdam ko kung gaano kahirap ang buhay. Lalo pag kulang yung baon, eh, wala tayong magagawa. Gawa ng gayon lang ang kayang ibigay sa atin ng magulang. Eh di ngayon, pagka nagpasukan, pag may sumakay, lahat ng sasakay sa ating estudyante, libre. Tapos ipapa-shoutout natin. Yon, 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 yon. Shoutout mga kapugi. Bili muna tayo ng almusal. Tapos may nakita akong, ano gayon? Nagja-jogging, ba't gayon? Oh.
Bibili muna ako ng pandesal. Parang pandesal ang maalmusal. Kahit tatlong piraso. Tapos dalawang Milo. Almusal habang nabiyahe kakain ng pandesal. Para hindi na tayo ng